tawag na kong membro tungod kay natay buhaton karon boss busa na boss about sa droga about istong tong kauban. si kinsa boss si bitoy kauban nato sa una inahanglan natong tong kay e daghan asag na ibawuan sa tua inahanglan na jud ng nang tapuson boss kay pasensya ra ibabag sa tong mga plano boss karon sa amo na boss kay dugay na ko gigil ang bitoy <laughs> Maunay akong ganahan sa inyong grupo. Kay mga active kayo. Boss, ayaw ka malaka, boss. Kay basta si Duyax ang mutrabaho. Limpyo. Sige. Trabaho ko na to. Kasi kita pa'y maunahan. Papa, Bito, Hapun, babi, atun, si Papa Ti. Huwag pala ginaulik. Di tao, Ti. Gahapon ba biyat mo nilakaw si Papa? Ingon man to siya nga na sa importante nga lakon, ma. Ano ba na uli. Di mo, Ti. Nakulbaan niyo ko, Balain akong paminaw. Nauna, rana niyo mo. Sige na. Magdad pa dahil yung tas Ti, nulakaw sa ako. Ay, mapalit sa kong pagkaw na to. Sige ka. Pag-amping ha. Balik dayon Asa si Bitoy? Asa si Bitoy? Sir, ayaw sir, maluwi ka sir, wala man si Papa. Nanong dipangita ninyo ako manghod, on sa day sala niya? Sala. Dako, kasag sala sa mga. Dunyok, di ba kauban man mo? Ayop, sukan tawana ka. Nagmalinaw na ako, Papa. Hayop? gingnan ko na maghayop. Sir Mina? Sir Mina? kayo mo! Judas! Uh! Tara na. na! si Bitoy! Makakita ka na iyong pamilya! Auntie! Apa ba ka to sila dali sa kong Ati, tita! Kang! Mm, pa! Kang! Inuko! Nang saan na yung mga ati, okay? Te! Inuko na yung saan Pa! Nangabot na ako ng ani nama sila! Inuko! Nang inu saan mo! Ang isa ba naghihimo ninyo, Ani? Ang mo siya yung hihimo sa akong pamilya. Ang mo siya! Ang mo siya yung hihimo sa...